Masarap.
Ano, Delta.
Pero masarap.
Daming panggatong, oh.
Nagustuhan ko kasi para siyang lab, ah, labuyo.
Ah, ano, ano kung balang.
Saka balang. Nay?
Ano,
Si nanay aakyat.
manghang kong, manghang kong balang.
Kaya mo? <laughs> Ha?
Panghang kong balang.
Kaya mo umakyat, Nay?
Hmm?
Mm, wow.
Mapalakot.
Buto-buto ni nga, ano, ano, ano.
Puto man.
Oh, si tatay.
Mapalakot.
Layo na, mag-harvest tayo ng papaya. Ang layo. Layo ng nilalakbay, oh. Kaya si tatay.
Oh, bukas na pa ito.
Ako lang lagay niya. Lagay ko yan.
Sino pipitas?
Ha?
Wala na yata.
Si Tay na ang pumitas.
Oh, laglag siya.
Para mo naman ako.
Hawakan ko yun.
Yan.
Oh, tatlo na. Super hinog na, oh. Ano? Dito may lagay dito. Diyan. Oh.
Mamaya na eh.
Tatlo na ang ano.
Kaya nga eh. Dali, teka lang, teka, teka lang, Pep. Ayusin mo muna. Dali.
Malayo.
Malayo ah.
Wala.
Wala, yun.
Then
Ayos mo.
Ako na.
pa doon sa ano.
Ikaw nang pumitas.
Ikaw na.
Ano man man. Doon pa.
Kunti pa.
Kulang pa.
Kaya pa? Wala.
Kulang pa.
Ka. Oh, yan natin eh.
Pa, daw.
Kaya, kaya.
Kaya mo na yan, Tay!
O, yaman na yan.
Ha?
Hindi, may ko na tayo. Kaya nga ka nga naka-yelo eh. Teka, hawakan ko, alalayan kita.
Oh, daming mataba, oh.
O, ayan paglagyan.
Ha? Abot niya na lang sa akin. Malaglag ka dyan. Hinog na?
Ano mo?
Tingin. Oo, oh, matamis. Oo, oh, malambot na nga. Andali lang.
Sa kabila, eh, pa sa kabila isa, oh.
Oh, dali lang ba?
Ito, Tay?
Hmm.
Patay, kuha ko patay.
Ano pa?
Yung isa, okay, wag mo na yan.
Ito, ito, ito?
Ay, ay, hinog na yan.
Ito, ito, Nay?
Hindi pa?
Ya.
Pwede na?
Pwede na yan?
Yeah.
Ah, tatlo.
Oh, luto na yung putol.
Ah, kainin na natin itong isa, oh.
Ito.
Wala pa yan.
Wala pa nila.
Wala, wala pa yan?
Diba?
Ah, <laughs> kala ko meron.
Sin yung dahon na ano,
Hindi.
Alisin mo, hila, subukan mong kunin yung mga dahon.
tulugan. Alisin mo yung dahon na ano.
Ah, hindi maalis. Kaya mo na. Oh, para,
Ah, ah, ah.
hayaan mo na mahirap.
Wala.
Mahirap.
Kaya,
Hmm. Wala yan, oh.
hindi ko lang.
Hindi makuha yan.
Oh, malunggay naman.
Grabe.
Tama tayo, eh.
Lapit. <laughs>
Buksan mo na yung ano, tete.
Malunggay, at ano.
Tanda lang. At pagpipitas mo na si tatay ng daming malunggay pala, oh.
Ano na?
Nay, wala kaming kalalagyan na ano malunggay.
Ito, yung malunggay niya. Kahit na wala.
Kalakan na na.
Pwede na pa iting inin, pihinga. Ba't yung na tayo naman?
Kay.
Sayang, inya.
Buti na.
Yung tawa. Tao tang kumapuy na.
Ah, ito, ahil ka ini.
Yung tama bunga. Pero yung tawa, hindi ka eh. Yung tawa pabungawan na taon.
Linisan mo na, tete. Buksan mo na yan.
Ha? Pere, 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 matakay.
Um, malamig pa kaya?
Masarap malamig ito.
Ha? O di, doon na natin tirahin.
No.
Doon na lang. Parang sira na yata. Hindi ba? Yan lang isa, tete. Pahinugin mo muna.
Hindi, ano ko lang. Kaso. Ito yung lalagyan na ni nanay eh.
Ah, wala mo. Ah, delikado. May umaakyat. Ay, malay?
Ano ito ko ay kunot at tipa mo man ng papaya.
Ha?
Sita na mo pinto doon natin.
Ay kunot.
Yeah, yeah. Ito eh, paski dito sa baba. Hindi pa yata pwede.
Hintay oh, sa ulunan mo. Sa ulo mo, tay.
Hindi kaya yata maabot yan.
Ito.
Ya. Kasi isa pa sa ulo mo.
Mahal may na ng bini. May bini tayo na.
Hmm.
Oh, may bini na oh. Sabi siguro ng kapis, ano mga pinagpipitas na mga to? <laughs>
Pamakon may may masyado nila maabong kita. So tubali kalakan.
May bisita pala tayo, oh.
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 <laughs> Na-harvest ng papaya mo, boss. Na-harvest ng papaya.
Papaya. Kung yung medyo kumun ano.
Ha?
Kumun taga Manda oh.
Si Aramina yan eh.
Uh, Aramina in the game.
Ito tayo.
<laughs> Siya yung ano, yung supervisor.
Napaka napaka kami ng Jojo na
Yung batak may nabok?
Ha?
Batak ka eh?
Na, sa kabila marami pa.
Hindi ay, malunggay. Mahal mo na rin ba?
Baka eh.
<laughs> Kaya.
Bunga, atao.
Fishing ka?
Kaya rin ako nabunga.
Ah. Okay. Wait, what? Kaya maabot lang, oh. Yan na. That's it, pansit. Ika pa na. Oo, oo, oo. Yung bayabas natin, wala nang bunga, oh. Malabo, ano tayo bayabas tayo niya?
Hmm.
Pat,
Ay, ito balik.
dubale. Kabila naman daw. Kala ko kakainin natin yan eh.
Yan na, alam niyo, ano natin.
Sabi lang.
Init-init, gusto niya nang kainin.
Oh, sige.
Ang papaya.
Doon sa kabila daw. Sa kabila.
Tumagling. Yan na, oh. Ito na mga dito, sa tumagling. Ah, kaya na rin, buwan na masyado mataba.
Harvest pa tayo sa kabila.
Ba?
Bok, pakira na. Thank you. At pupunta pa kami ng ano, kabilang ano, state. Yeah. Mauna kayo, kayo ang bida eh.
Tapos na ako. Ang papaya.
Kaya pala naka-yelo ka.
<laughs>
Kaya.
Ha? Sasara natin. Layo ng nilakad natin ha.
Na,
Kaya ng kanabo.
Ha?
Kaya ng kanabo. Nilagyan ng glue ni tatay.
Eh, yung wind, wind wiper?
Nasa siya lagi nalalaglag. Ito, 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 saan ka pupunta?
Buti, oh.
Mabuti pa tatay malunggay. Mansanas tayo mo? Oh, grabe yung mansanas namin, oh. Oh, aro. Kaya ito mo kaya sa <laughs> Wala na, puno na yung lalagyanan natin, eh.
Sana.
Ano, mga po, may bumili ng bagong laptop.
Ha? Laptop? Mayaman.
Mhm.
Yayamanin.
Yayamanin.
Bakit ito ay walang bunga, oh?
Yayamanin.
Kakapagtaka. Oh my God.
Lalaki, ah.
Grabe, oh.
Ah, sa mga
Sabihan ko si Mama Titi.
Aya.
Huwag lang masyado mata.
Paano?
Grabe yung bunga, oh.
Mas mataba pa yung pasing mo naman.
Ha?
Mas mataba pa yung pasing mo.
Ah, oo.
Sira, oh, maayo.
<laughs> Oo naman daw, sabi nila eh. <laughs>
Ang dami, oh.
Ha? Bida? Yeah, siyang ano ngayon. Siya ang, siya ang, um, kumbaga sa artist, siya ang ano, bida.
Siyang ano, nag, uh,
Siya ang leading man ng <laughs>
halos po, <laughs> halos walang dahon, puro bunga.
Anak,
<laughs> Kaya nga. Yahoo! Ohahay!
Wala, Honolulu, Hawaii.
Ohahay!
Balik, bumabalik ka.
Oh, kahit nakaakyat na si tatay. Tinuturuan pa rin na.
Ha?
<laughs> Puro, oo, lalagyan na, puno na, oh.
Mm-hmm.
Kaya bumbulan na baboy niya na. Ay.
Ito tayo, ang gaganda.
So ka na sa bali.
Bumabalik ka.
Ah, eh, Reson.
Beb, isang lalagyanan pa. Oh.
Ini Albert.
Ha, wala, oh.
Dami, oh, rock and roll, oh.
Parang wala pa yata ang gaanong laman to.
Ha? Wala pala pa laman yan.
Mas, hindi pa masyado.
Ah.
Feeling ko lang, ha.
Ah.
Hmm?
Labot ka ba sa
Oh, puno na, oh.
Tagay. Uta-uta.
Sitaw ni tayo, pwede na, oh.
Oh, dahil pang sumusunod na dragon fruits, oh. Bakit dito may purple pala?
Ha?
Niya, may purple ba, so?
Hmm.
Oh.
Ini naman mulyara na lang asa ka ikaw.
Yung maluto, ano ba, siyo?
Ano mo luto ano ni?
Oh. Kanin na ba pa, nababa?
Uy, asa may naman asip ko eh.
Ay, ah.
Ano kaya na mi ban tentoro ya.
Aparday.
Beba, hawak mo, beba.
Doon ka naman sa harap.
Ang yaman natin sa malunggay, oh. Sawa sa malunggay, oh.
Kamuting yung matamis na night.
Hmm,
Why not? Uy, banda, tepe. O, tatakay ka, may maabot tayo. Kuya na pa yun, ha? Oh. Taas!
Ay, tayo, ang ganda. Ito, oh, ang dalawa, oh.
Tagay.
Saan?
Ito, oh. Ayun, oh. Ano? Yeah, yeah, hinawakan mo tayo. Ganda.
Takot na tagay. Eh.
<laughs> Boss talaga. Nakakatakot yung circus tong ginagawa ni tatay, ah.
Malaki na.
Akroba. <laughs> Wala.
Magpasikat siya.
Talaga, boss, may boss ka sa likod tayo, ah. Opisin mo yan, sabi mo. <laughs>
Yung sa atotok tay.
Hmm. No?
Yan, yung ginagisa, yan, oh.
No? Maliit.
O, nalaglag na. Benta natin sa tambuli.
Ang sarap pa, hindi magulang.
Oh.
Malambot.
Ayos.
Okay.
Harvest na rin natin itong tubo. Joke.
Di pa?
Wala na. Matanda na itong tubo natin, no?
Patay na yung
Wala na, patay na to. Pero marami yung mga umuusbong, oh. Oh.
Ganda. Mahal yan, no?
Ano?
Mahal yan talaga.
Pag binili mo ba? Pag utangin mo, mura.
Oo.
Oo. Wala na.
Ano na?
Kakapagtaga yung malunggay natin, no? May bungang ampalaya. Ayun dun, no? Kita ba?
Oh, duli ya.
Close up ko. Namunga ng ampalaya, oh.
Kanaya tayo, tanim.
Ya.
Hindi na loob pa
Ay, inom mo na? Ya.
Hindi na ipawag pa
Tapos. Ha? Wala tayong susi papasok. Wala tayong susi. Ay, nabangga ako ng mansanas, oh. Nababangga ako ng mansanas. Tignan mo. Ay! <laughs> Nakaharang yung mansanas. Dati wala tayong puno nito. Ay! Oh! Kaharang lang ang mansanas, oh.
Mami, susi niya tayo? Susi? Nila? Alak.
That's it. Tara, laro na.
Dito yun.
Laro na tayo.
Sa T M.
Medyas, oh. Naka, ano.
Nanay, tikman mo yung papaya.
Walang punta na.
Uli na, uli na.
Tara.
Oo, na wala hawa bunga.
Ha? Wala, oh. Kaya?
Sige na.
Ay, kuya.
Ah, kapoy. Kapoy. Ah,
Pasok na kami.
Na. Okay na lang tayo.
Magano ka na, magano ka na eh.
Ano ito? Ayan, ay. Saan na natin, tete?
Kaya buksan mo na? Kaya tayo? I-harvest mo ka.
Oh, may hinog na rin to. Sisira.
Parang muntik lang masira.
Ay, papaya.
Tamis niya. Walang buo, no?
Ah, walang buto.
Oh, walang buto.
eh, eh, po, wala nga buto yan. Hindi pa ako nakakakita ng buto.
Bakit yan?
Hindi makabinhi.
Sarapan. Ang bango.
Lungkot.
Kunay, kuha ka na ng isa na.
Bakit walang buto?
Bakit walang buto? <laughs>
Tama, harvest natin, no?
Nay, oh, kuha ka na.
Okay. Seedless.
Seedless siya.
Paano ka magtatanim pala yan?
Shle! Yung papaya?
Papay, papaya. Papay.
Walang kay na abaawahan na marunggay.
Ang lasa natin.
Hmm, yung talagang bunga.
Tamis to.
Hmm, sarap.
Ha? Tingnan.
Sarap, Nay.
Tamis talaga yan. Natikman ko ng ano niyan eh.
Hmm.
Oh my goodness.
Tamis?
Mm.
Tamis.
Hmm? Okay ba, Nay?
Sarap. Yung si tatay.
Ito na lang lang.
Parang lagyan ng ano ah, asukal.
Hmm. Shle!
Mm-hmm.
Ano, tatay?
Ayan, o paano yan? Ay, grabe.
Parang nasira na yung ano no, di ba?
Ano?
Ayos na. Thank you. Bye-bye.